Ito po yung baga na walang bisyo, damo lang ang kinakain yan, sir. Ayan. Talagang malinamnam, malasa. Kaya sir, makikita mo naman sa itsura. Oh. Ayan, sir.
Alam nyo ba guys, after nga namin magsimba ni Commander sa Quiapo, punta kami sa nagte-trending na nagtitinda ng baga ng baka na dinarayo at dinudumog talaga. At 3 to 4 hours nga daw ang tinatagal ng tinda niya, eh sold out na agad. Dito lang siya matatagpuan sa kahabaan ng Hidalgo Street. Madali lang po siyang makita dahil nasa tapat lang siya ng simbahan ng Quiapo. At eto ang masipag na si Kuya John John na nagbebenta ng baga ng baka dito sa Quiapo. Mas kilalang Boy Baga ng Quiapo. Sumikat nga siya dahil sa kakaibang sarap ng baga ng baka na binebenta niya. Bukod sa mura daw, eh quality pa. Maging mga kapatid daw nating Muslim, eh suki daw niya. Dahil pure na baka daw talaga ito at walang halong baboy. Ayon din sa kanya, eh almost 5 months pa lang ang lumilipas nung unang magsimula siyang magtinda dito. Sinubukan lang daw niya to kung papatok. Dahil tinangkilik nga ng mga tao at mismong mga customer na ang nagsasabi na masarap, nahanap-hanap na nga at binabalik-balikan sa kanya. E tinuloy-tuloy na nga daw niya at laking pasasalamat niya. Ayon nga sa kanya, ang unang tinda nga niya daw dito eh palamig pa lang. Kaya nagdagdag daw siya ng kakaibang pagkain. Alam nyo ba, masyado din ako nabilib kay kuya nang malaman ko na isa pala siyang empleyado ng government sa Manila City Hall. Di ba nakaka-proud ang sipag niya sa kabila ng pagkabisi niya sa trabaho, eh dumidiskarte pa siya, bis na umuwi na lang at magpahinga na. Siya daw mismo ang gumagawa nito kaya makakasigurado daw kayo na malinis talaga. Ayan guys, kasama natin si Sir, ang trending na Boy Baga ng Quiapo. Sir, ano pong pangalan nyo?
Ako si John John Almariego, aka Boy Baga ng Quiapo.
Gano'ng katagal na kayo nagtitinda, sir, ng baga ng baka?
Mga 5 months na rin. Pero nung una, kahit isang buwan pala ako nagtitinda, yun, nakilala kagad siya. Yun, umabot na hanggang sa... Kasi ang mga tinda ko dati, 10 kilos, 20, hanggang sa umabot na.
Eh, nakakailang stick ba kayo sa isang araw, sir, na nabebentang baga?
Yung stick siguro maabot na ng ano yan eh. Sa ano, 400 stick. Ayan.
Ang dami pala, ano, sir? Ano ba, sir? Yung baga ng baka mo ba, wala bang bisyo yan? Ano ba?
Ayan po yung baga na walang bisyo, damo lang ang kinakain yan, sir. Ayan. Talagang malinamnam, malasa. Kaya sir, makikita mo naman sa itsura. Oh. Ayan, sir.
Anong oras kayo nagsisimulang mag-open dito, sir?
Actually, sir, may singit ko lang. Nagtatrabaho kasi ako sa government ng Manila City Hall. Ano po ako, CSF, City Security Force.
Ayos ah, ang sipag mo naman, sir, eh.
Doon po ako naka-assign sa juvenile.
Tapos dito po, pagka ano, dito ka na dumidiretso sa tindahan mo.
Opo, ang pasok ko pa si 6 a.m. hanggang 2 p.m. po. So, mga 2:30 nakapag-start na ako magtinda yan. Magpe-prepare na ako ng baga.
Actually, talagang ano, nagsimula ako niyan nung almost 5 months na nga ako, di ba? So, wala kasing baga dito. Kasi lahat ng nila pare-pareho na eh. So, naisip ko magbaga ako.
Para unique, no, sir?
Unique ang tinda niya. Unique talaga siya eh.
Pero ano naman sir, nagtrending, no?
Trending po talaga, sir. Sabi nga sa inyo, 3 to 4 hours nauubos yan. So, gisakit ako ng mga alas 2, mga alas 6, wala na po yan. Ubos na po yung tinda ko.
Okay sir, thank you sir. Okay guys, tikman na natin tong baga ni sir na wala daw bisyo, na damo lang daw ang kinakain. Mas malinis pa daw sa baga nyo. Char! <laughs> Wow, legit nga na masarap siya at malasa. In fairness ah, ang lambot ng pagkakaluto niya, hindi malabsak, sakto lang. Halatang minarinade ng matagal. Ano kaya nilagay ingredients ni sir dito? Ang sarap eh. Take note guys ha, 20 pesos lang ang bawat stick neto. Nakita nyo naman yung laki ng slice niya, kaya sulit na. Punta na po kayo dito, supportahan po natin si sir. Supportahan natin yung mga small business na lumalaban at nagsusumikap sa buhay. Ano lasa? On, shoutout din kay kuya at kay ate. Ayun, dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming pong salamat sa panood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Aky Cabuhat, peace out, all good. See you sa next vlog!